Wala ka naman eh. Andito kayo. Asan nga? Bago ka mag-operate, muna ha. Bago ka mag-operate, dapat may permit ka. Nakita tayo para itabi nila.
Alam nga naman mag-operation to, nakalatag pa yung gamit dyan.
Teka na.
Dadamputin niyo yung...
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo ba ang galit ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Hoy, sabi nyo nga doon. Sabi nyo doon. Oh, ayaw mo sabihin ha? Ayaw mo ako sundin ha? Araw-arawin ko kayo dito. Wala ka naman permit. May permit to? Hindi, ito may permit. Ha? May permit ba to? Halika, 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 halika. Ikaw tinatanong ko, may permit ba to?
Hindi ko alam sir, tanungin po.
Kunin nyo yung gamit niyan. Wala pa ng permit eh. Kunin nyo, kunin nyo. Kunin nyo, kunin nyo.
Kung tanungin tindahan, sa tindahan.
Ito, tinatanong ko, may permit ito.
Hindi ba mayari yan, yung may ano?
Ay, di naman may may-ari nito. Umalis kayo doon. Wala may may-ari. Oy, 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 oy.
Kausapin niyo muna, kausapin niyo.
Oy.
Kausapin niyo.
Oy, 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 oy. Ako kausapin niyo, ako kausapin niyo. Ako kausapin niyo. May permit ba? Pakitaan niyo ako ng permit. Pakitaan niyo ako ng permit. Pakitaan niyo ako ng permit. Ha? Pakitaan niyo ako ng permit. Pag wala kayo napakita permit sa akin, bawal, bawal. Huwag mo na sila. Ano eh?
Kausapin niyo, kausapin
Nay, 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 nay! Nay!
Kuya, may permit, ni-renew lang ngayon.
Asan? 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 Asan yung permit?
Nakay sir po, kahit ano
Oh, sige, pakita mo muna sa akin. Tawagin mo yung barangay. Sige.
Hindi pa po sir yan.
Hindi, ngayon, gusto ko makita yung permit. Pag wala,
Wala naman po sa amin, ba't kukunin nyo lang?
nandito to, oh. Nakita niya ako.
Kuya, wala sa highway yung nilagyan namin.
Andito ka ba kanina? Andito ka kanina? Hindi, tatanungin kita, andito ka.
Wala naman po dito, eh, nandito na eh.
Ang tanong ko, andito ka kanina, wala. Wala, di ba? Hindi mo nakita. Oh, ha?
Ay, nandito na po, iba na yung kinuha nyo pa, dito na.
Pare, babalikan ko yan, pagkada.
Bumalik po kayo, wala pong problema.
Oo. Pakita niyo sa akin yung permit, ha? Akin na yung permit.
Nasa city po.
O, ilan sa sitio? Bakit? Dapat nag-ooperate kayo, may permit.
Balik po kayo.
Akin na yung permit. Oo, wala tayong pag-uusapan. Pakita mo yung permit, mabigyan ko.
Nyo pa po yung permit namin, hawak po ng boss namin yung ano.
O, asan nga? Asan? Asan?
Nasa kanya nga po, wala dito.
Dapat nandito. Dapat nandito.
Nire-renew pa nga po, di ba?
Ay, sumasagot ka, mali ka na nga eh. Mali ka na eh.
Kaya, ang ano po dito, nire-renew po yung permit.
Asan nga? Bago ka mag-operate, muna ha?
Na kay sir po.
Bago ka mag-operate, dapat may permit ka. Hindi yung sasabihin mo sa Na, may permit, nasa City Hall.
Eh, paano nga po yung papel nga po nandun?
Oh, eh bakit kayo tatrabaho dito?
Alam po ng barangay yan dito.
Wala kayong ano. Tawagin mo yung barangay. Sabihin mo yung barangay.
Tayo kayo po magtawag gusto nyo eh.
Oh, sige, patawag mo yung barangay. Tayin ko. Patawag mo. Tawagin mo yung barangay. Sige.
Kumuha po kami ng ano nito yung permit.
Oh, kita mo na. Ang dami mong palusot eh. Ito, oh, tignan nyo yun, oh.
Kasi bagong chairman po, di ba?
Wala, huwag mo yung palusot mo, wag.
Huwag niyo kukunin yung gamit namin, wala naman yan eh.
Ha? Eh, ano wala dito? Ang tanong ko, nandito ka ba kanina? Wala ka naman eh.
Kasi nasa
Andito kayo, oh.
Kinukuha nyo, nasa loob na.
loob na to eh. Huwag kayo sa gutter.
Nandito ako, oh. Oh, saan kayo? Diba dito?
Oo, kaya nga po namin tinabi na yung ano, yung mga gamit.
Eh, huwag na tayo mag-usap. Basta, pakita mo yung permit.
Nasa loob na yun, kinukuha nyo pa eh.
Oh, pag wala kayong permit, huwag kayo mag-ooperate.
Sana kung nasa labas yan, damputin nyo.
Nasa loob na po eh.
Pag wala kayong permit, no permit, no, walang ano ha. Wala kang, akin na nga permit eh.
Kasi nasa loob na nga po siya eh, oh. Hindi naman na nakalabas eh.
May permit ka.
Kaya nga nandyan tayo, itinabi na namin yung gamit.
Ito, iniiba mo usapan eh. Pakita mo yung permit nyo. Nag-ooperate kayo, wala kayong permit. Kulit mo pala eh.
Kinukuha nyo dito eh, pag nanakaw na yan eh.
Eh kayo, nagtatrabaho. Di ba pag nanakaw yung ginagawa nyo? Ginagamit nyo yung kalsada?
Hindi po namin namin na pagnanakaw.
Nakita na namin kayo kasi
O, kita mo na.
Kumukuha kayo ng gamit namin
tinabi na namin yung gamit.
O, kita mo. Ayan ha, sa kanila nanggaling ha. Nakita tayo para itabi nila.
Alam nga naman mag-operation kayo, nakalatag pa yung gamit dyan. Eh di siyempre dadamputin niyo yung gamit.
Kaya, o, buka.
Kaya nga nilagay namin sa loob yung mga gamit.
Buka. Mamaya, babalik ako dito. Uubusin ko yan. Ha? Nagtatrabaho pa kayo. Wala na nga kayo permit eh. Sasabihin nyo, pag nanakaw. Kayo magnanakaw. Ninanakaw nyo yung property ng gobyerno. O, di ba? Tama. Kumikita kayo, pinagkakakitaan nyo, property ng gobyerno. Eh, mga hindot pala kayo eh.
Mga kayo, simple lang, no? Alam na alam naman natin na talagang kahit saan naman.
Oh, ito, kanino?
Kahit saan naman na talagang pagka wala kang permit, eh hindi ka pa talaga pwede mag-operate.
Sinita. Ito nga, sinita ko eh. Oh. Oh.
Aalis sila dyan, may hinihintay daw.
Diba? Kaya ngayon ako maalis, umalis kayo. Kung hindi, kukunin ko yan. Ayaw umistart. O, doon sa truck, ayaw umistart yan. Oh.
Kaya mo, te, para hindi ka mahirapan.
Nakaka-high blood eh. Aga-aga eh, di ba? Sasabihin niya. Eh, wala naman siya dyan. Nung kinukuha natin, nakita nila tayo, kaya nakita niya, inalis nila. Una muna eh, wala naman kayong permit yan eh. Diyan kayo nag-ano. O, magnanakaw. Kayo magnanakaw. Ninanakaw nyo yung property ng gobyerno. Pinagkakakitaan nyo. Huwag ako, oy!
Tama kayo na kahit saan naman talagang larangan, pagka wala ka pang permit, eh hindi ka pa dapat mag-operate. Kasi ang sinasabi kasi nila, eh nasa City Hall na daw yung permit, kumbaga ongoing na. Pero talagang, ewan ko ah. Pero ang alam ko talaga, pagka wala ka pang permit, eh hindi ka pa talaga pwede mag-operate. Ganun lang yun, ganun kasimple.
Pagka lumabas na ang permit mo, yun, doon ka na pwede mag-start ng business mo. Oh, ano nangyari?
Oh, saan mo lalagay ngayon yan, pare?
Oh.
Saan mo lalagay? Wala nang dadaanan dyan. Sige, tulak mo pa kung saan mo gusto itulak. Wala kang dadaanan, ano? Tatrap ka na. Tatrap na, tatrap. Hindi alam kung saan lalagay.
Kanino ba yan?
Sa'yo ba yan, kuya?
Oy, oy, teka muna, teka muna. Kanino yan? Hindi pala sa'yo. Kaya mamaya mapapagpitang ka pa magnanakaw dyan.
Eh?
Patay mo, patay mo.
Mamaya mapagkamalan ka pa magnanakaw dyan. Di pala sa'yo na, pabihira ka po.
Gumagana pala eh. Gumagana pala, tinutulak. Ayun, may lagayan na. Wala preno? Foot brake.
Patanggal mo na lang sa kanila yan. Ate! Tanggalin niyo na lang to ha. Tanggalin niyo na lang ha. Oo, tanggalin niyo na lang. Ayan ka na naman, ayan ka na naman. Upo ka nga, tumayo ka nga dyan.
Lahat sa'yo.
Tanggalin niyo na lang muna. Ate! Ate! Huwag mo na ibalik ha.
Oh, ito, pinapatanggal na lang ni Jen, ha. Hindi naman ganun kasagabal eh, pero pinapatanggal na lang. Okay, good, good, good. Road 10 tayo mga kayon ha. August 1. Friday. Ghost month. Ika nga nila. Pero tignan natin kung ghost month pa rin tayo. Yun, General Sukat.
Wala yan! Huwag na yan! Huwag na lalagpas ng ano?
Tatay ko yung motor eh. Akin yun, pinapatanggal ko siya trabaho yan.
Tanggalin niyo yan, tanggalin niyo.
Opo, opo, opo.
Ayan na. Sakay tayo. Sakay tayo, sakay tayo.
Tuloy mo sila. Relax lang, relax. Ha? Balik ko, wala na yan, ha? Teka, dito lang muna ako. Babalik ako rito. Oh, pare! Bumalik na ako. Ay, dyan pa pala eh.
Oo nga, andyan pa.
Oh, andyan ka pa ba? Babalik ko lang, oh. Oh, ano? Kunin na natin. Huwag na dyan, ha, pare. Huwag na dyan, ha? Huwag na, oo. Si mama naman, si mami, kumakagat din, eh.
Ang bilis naman ito na bumalik.
<laughs> Bilis kilos nga, eh. Lumuwag ba?
Huwag din.
Pre, ibano ka no? Huwag yan, huwag yan. Huwag tingnan mo yung mga tae, oh. Ano siya, ganun? Pare, tatanggalin ko na rito. Tanggalin mo na. Oh, masisingot pa ng mga bata yan. Doon kayo, doon kayo. Cutter. Ay, ano? Ano yung...
Nice.
Nice.
Meron na, meron na, meron na.
Labas na, ano? Labas na.
Lakandula. Lakandula, pa simbahan, kaliwa. Pag kumanan, Morion, ay, highway.
Ano sa tuition?
Yan, tapos yun.
Oo, wala naman ano, mga sasakyan, oh.
Ito po kanina. Check na lang po.
Tanggal mo yung motor. Para matanggal na ito.
GPS po dapat.
Maso! Bibigay yan, ha?
Ang buhay namin nito! Ay, yung hanap buhay ko, tulak-tulak na lang, tinatanggal pa!
Yan.
Ay, ang tinulak ko na eh!
Eh, hindi, anong oras ka sa tinda?
Anong gagawin, boss? Madaling araw po.
Hanggang,
Hapon alas 4. Paano mo po pagbibigyan?
hindi.
Dito po ako sa tapat ng bahay.
Bahay mo yan.
O, nangungupahan lang po, dyan lang po ako kumukuha ng hanap buhay.
Hindi, gaano kalaki yung tinda mo?
Ito lang po, ito lang yung sukat, oh, dito lang. Alisin mo yung kariton mo.
Alisin mo, magagalit ito, oh. Alisin mo, baka mamaya mahampas ka niya.
Ito lang po, sir, oh. Pwede naman po ba? Opo. Maawa naman kayo kasi dito lang ako nag-ano.
Kaibigan tayo eh.
Oh, yan.
O, dito ka, ha?
Yes, Yorme!
O, ayan. Sige, dito, dito.
Yan. Opo, opo.
Ha?
Okay.
Ha?
Opo, opo.
Okay, pag nakita mo ako, dito lang, ha?
Opo, opo.
Dito lang, ha?
Oo, sige. Oo. Yes! Ingit kayo, yes! <laughs> Oo, sige po, opo.
Dito lang, mami, ha? Huwag yung kali, ha?
Opo, opo, opo. Sabi niya kanina, puro sukat, sukat. Eh, sabi ko nga susukatan niya, eh, ayaw eh.
Sinukat ko na nga ba sa metro, oh.
Ba't ako susukatin mo?